Ingat-ingat lang sa paglalagay ng mga dekorasyon sa inyong mga tahanan at opisina. Baka kasi imbis ganda ang dala sa mata, nakakakilabot na mga nilalang pala ang inyo nang makikita. Yan ang makapanindig balahibong karanasan ng magkakaopisina sa Quezon City mula nang isabit nila sa pader ang painting ng kababalaghan. Titigang mabuti ang painting sa dingding. Huwag kukurap, huwag ding magpapalinlang. Dahil ang sinasabing dekorasyong nakasabit, may nakapaloob na di umano'y nakapanghihilakbot na alagad ng dilim. Totoo ba na ang obrang ito nagdudulot ng takot at matinding kilabot? 2 taon na ang nakakaraan nang isabit ang painting na ito sa pader ng tatlong palapag na office space sa Quezon City. At sa loob ng 2 taong yon, ligalig at kababalaghan ang nararamdaman sa kanilang pinagtatrabahuan. Kwento ni Mang Ram, caretaker sa lugar. Mula daw nang dalhin ang obrang iyon, nagbago na ang aura ng kanilang opisina. Unang nagparamdam kay Mang Ram ang sinasabing babae sa painting. Hindi raw matahimik at tila ba may gustong ipahiwatig ang gumagambalang nilalang.
Yung naramdaman ko kasi dito ako natutulog na eh. Tapos wala pa akong tulugan sa likod eh. Tapos naramdaman ko rin yung ano kasi yung ano din ako, makaramdam din ako mga tinatawag na bad spirit. Ayaw kong tumingala dyan sa taas eh dahil yung babae parang nakatingin dito sa baba.
Nakasuot ng itim at nanlilisik ang mga mata kung ilarawan ni Mang Ram ang misteryosong babae na nagpapakita. Maging sa panaginip, nambubulabog daw ang babaeng itim.
Ganun din. Sinasakal din ako.
Hanggang ang mga pangitaing ito naging normal at nakasanayan na lang ni Mang Ram. Pero may mga pangyayari pa rin na hindi niya kinakaya. Tulad na lang kapag gabi, bigla na lang binubuksan ang gripo sa banyo.
Unang dating ko dito, para makatulog ako, umiinom ako ng Red Horse, para pang wala ng ano ba, takot.
May kwentong nakapanghihilakbot din ang anak ng katrabaho ni Mang Ram na si Mark.
Binangungot din daw ang binata ng makitulog sa kanilang opisina. Sa parehas na sofa kung saan siya pumwesto at kung saan din nakatapat ang nakasabit na painting. Nangyayari ang paranormal na ito.
Nakadilat po ako nun. Tapos yung buong katawan ko po, hindi po magalaw. Nakatitig lang po ako sa kanila.
Kwento ni Mark, kahit nagising na siya, nakikita pa rin niyang nakatitig ng masama sa kanya ang babaeng nakaitim. Para bang galit na galit.
Nabanggit ko sa magulang ko yun. Meron daw po talaga doon. Di lang nila sinabi sa akin nung unang beses namin matulog doon.
Ang horror experience ni na Mark, Mang Ram at mga empleyado sa lugar, konektado nga ba sa nabubuhay na balerina sa painting? Sino ang mag-aakala na ang obrang ito na iniregalo para pandagdag disenyo lang sa opisina ang siyang magbibigay ng hindi maipaliwanag na mga kilabot at kaba sa mga empleyado dito? Galing nga ba sa painting sa dingding ang nagpaparamdam ng lagim? Para masagot ang mga tanong sa pambihirang nagaganap sa opisinang ito na dala di umano ng painting, naghanap kami ng isang paranormal expert. Exodus, itong painting ba na ito, dito nanggagaling yung mga paramdam sa tingin mo?
Exactly. Tama po. Behind this beautiful painting, a lost soul is hiding. So, speaks what words can never say. A silent screaming, hear me, see me, understand me. That's the message from this lost soul.
Nakakagimbal ang rebelasyong nakita ng paranormal expert. Kaya raw nagpaparamdam ang babae sa painting ay dahil sa mensahe na gusto nitong iparating. At yun ay ang makalaya sa kalungkutan at hinagpis na kanyang naranasan. Ang babae raw sa painting nalaglagan ng anak.
Parang hindi niya tanggap na that meant for her na yung maybe she really want na ano malalabas yung anak niya.
Nilinaw din ng paranormal expert na ang babaeng nasa painting ay hindi masamang espiritu at hindi rin nananakit dahil ang nanggugulo sa opisina nila ay ibang nilalang ng dilim. Ang nakaitim na babae ay hindi ang balerina sa obra, kundi isang masamang espiritu na namamahay noon pa man sa kanilang opisina.
Siya yung leader dito. Yung titig niya, sobrang talas yung titig niya.
Paliwanag ni Exodus na kaya nabubuhay ang babae sa painting ay dahil sa matinding emosyon ng mismong gumuhit nito.
At that time siguro naka-attract siya soul, a lost soul na dun pumunta sa painting.
So ano ang dapat gawin para mawala yung kilabot na nararamdaman ng mga empleyado dito?
We have to do properly. So, dapat si paranormal should know what is the proper way to ano. First, on the first day, first night, the paranormal dapat siyang to fasting, to fight against all the temptation. Para pagpunta niya dito sa place na infested, kaya niyang i-resist yung mga atake ng demonyo. Shema Israel!
Gumamit ng asin ang tagataboy ng espiritu para ma-cleanse daw ang lugar. Gumuhit din ng bilog sa harap ng painting at isinulat sa loob ang mga letrang ICXC Nika. Ito ay salitang Griego nang ibig sabihin ay pagkapanalo o pagkakasakop ni Hesu Kristo. Nilibot din namin ang buong opisina kasama si Mang Ram. Gamit din ang itim na kandila na panlaban sa mga espiritu ay dinasalan niya at binendisyonan ang mga kwarto. Inamin sa amin ni Exodus na hindi 100% mapapaalis niya ang mga ligaw na kaluluwa. Pero gamit ang asin at ang kandila, kasama ang iniwang dasal ni Exodus kay Mang Ram, magkakaroon na raw ng katahimikan ang kanilang lugar.
Tumatawag ako sa iyo sa pananampalataya. These walls, may your peace be dwell here and may your light fill every darkness. Para magiging 100%, may iiwan ako sa kanya. Pag takot ka, you have to light this candle. So that it doesn't mean that this candle color black, it's masama na. This is, pag black color, pagdating kasi sa spiritual, sobrang bilis to. Magko-connect. So just, may spell akong sasabihin sa iyo na dasal na ano, then you have to keep this. This is exercise water.
Sinubukan din naming hanapin ang gumuhit sa painting para mabigyan ng liwanag kung talaga bang nakaranas siya ng matinding kalungkutan habang iginuguhit ang balerina. Pero sa aming pagsasaliksik, isa palang Intsik mula sa House of Hampton ang gumuhit sa obra.
Yung artist na yun is came from China. So buhay pa naman siya. Puro mga ballerina yung ginagawa niya. And then, meron din siya mga kabayo na mga ginagawa. Pero ang pinakamarami niya talaga is ballerina.
Ayon naman sa nakausap namin na curator, posible raw na makagawa ng isang magandang obra ang mataas ang emosyon. Sobrang kasiyahan man yan o sobrang kalungkutan.
Pagka ikaw ay nasa mood, maganda yung mood mo, Yung intense nung paggawa mo, iba eh. Talagang naita-transfer mo yung emotion mo dun sa painting. So kung yung emotion mo ay parang sobrang malungkot ka, yun din ang maita-transfer mo sa ginagawa mo. Pati pagkukulay mo, naka-reflect din yan. Pag natapos mo yung gawa mo, mararamdaman ng tumitingin yung emotion mo doon.
Dagdag pa ng artist na hindi porket matinding emosyon na ipinamalas ng gumuhit sa painting, mapapamahayan na ito ng mga ligaw na kaluluwa.
Wala naman akong naramdaman na parang yung possess siya or something na ano, parang natural lang eh. Yung emotion lang talaga nung artist na ano, nung kinompose niya doon is na i-transfer niya and para may pagka-mysterious yung pagkagawa niya.
Ayon naman kay Father Mark, isang exorcist priest ng Diocese of Laguna, ang mga bagay tulad ng painting ay hindi maaaring maposes ng mga ligaw na kaluluwa. Maaari lang daw itong angkinin ng masasamang espiritu at tirhan kung ginamit ito sa kasamaan.
Maaring bakit ginamit yung object na yun sa occult practices? Dahil sa matinding pagkamuhi doon sa tao na yon. So, ginamit yung painting na yon o larawan perhaps ng tao para i-curse. No? Or, pangalawa, pwedeng yun nga, kasi ang isang occult practitioner can attach a demon into an object, making it infested. Pwede rin na when an object, any object, it could be a doll, for example, yung Annabelle doll, no? Is used for the purpose of witchcraft. It is cursed, then it become infested.
Hindi raw basta-basta na natitirhan ng masasamang espiritu ang isang bagay tulad ng sinasabing painting ng kababalaghan sa Quezon City. Posible raw na ang mga nagpaparamdam sa kanilang opisina matagal nang nandoon at naninirahan na bago pa dumating ang painting.
Malalaman niyo naman na ang isang bagay ay infested kapag when you go near that object, you have a sudden heaviness of feeling or dread, yung biglang kinalabutan ka. It can exude foul odor, or yung mga hayop, mga alagang hayop, pag napupunta doon sa object na yon ay they manifest a certain fear. Another sign or senyales ay kapag ka nung pinasok yung object na yon, ano man yon, sa pamamahay mo, nagkaroon ng mga sakit, unexplainable sickness, and then mga pagtatalo na before wala namang mga ganoon. So these are manifestation na kailangan nating tingnan para nang sa ganon ay Kung yun ay nanggagaling doon, aba, eh, siguro tanggalin na natin. Ano?
Ang kwento sa painting ng kababalaghan, totoo man o guni-guni, tanggapin natin na nakaguhit na rin sa ating buhay ang makasalamuha ang mga nilalang na hindi nakikita ng mortal nating mga mata. Mga kababalaghang pwedeng sa inyo ay sumama.